Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So nung nakaraan ko pa nga na-receive tong parcel pero kahapon ko pa nga lang in-unboxing. Sobrang nai-excite talaga ako dito sa organizer na to at sa wakas nga ay mapapalitan ko na yung color green ko na lagayan ng mga sabon. Dito ko nga ilalagay yung sabon namin panlaba, sabon panligo, shampoo, toothpaste at kung ano-ano pa. Pag umorder nga pala kayo nito ay meron kayong dalawang color na pagpipilian. Ito nga white at saka black. At kung mapapansin nyo dun sa picture eh meron nga itong dalawang sizes. Meron nga yung mas malaki at saka yung maliit. Pero eto nga napili ko ay yung mas malaki yung size para nga mas marami akong mailagay. Sa sobrang excited ko nga dito sa parcel na to, hindi ko na nga inantayan daddy at ako na nga ang nag-assemble. Alam nyo ba, isa sa mga minamanifest ko, yung maalis na nga yung kortina ko dito sa may ilalim ng lababo. Gustong gusto ko kasi yung setup ng kusina ni Mami Rochelle. Nakakatuwa kasi yung ilalim ng lababo niya kahit wala siyang built-in na cabinet, ang dami niyang organizer sa ibaba. Pero sa ngayon, manifesting lang muna at grabe, napaka-smooth nga nito igalaw-galaw. At after ko nga ma-assemble, ay ililipat ko na nga ng lagayan tong mga sabon ko. At kung gusto nyo nga rin ng ganitong organizer, dito nga ito ma-order sa Silk Dream at yung link ilalagay ko sa may comment section. Kaya naman i-check out mo na yan. Salamat po pala sa lahat ng nag-comment na honeydew pala yung pangalan ng prutas na to. Hindi kasi talaga ako pamilyar dito sa prutas na to at ang alam ko nga lang eh melon. Parang isang variation lang din pala to ng melon. Kaya naman kung paano nga namin kinakain yung melon, eh ganito nga rin yung ginawa ko. Balik kinadkad ko nga lang din, tapos nag-open nga ako dito ng isang lata ng condense, tapos ihahalo ko nga rito at papalamigin. Kinalahati ko nga lang yung condense kaso nung tinikman ko eh medyo matabang pa siya, kaya naman inubos ko na nga lang yung isang lata. Diabetes is waving, charis. At dahil galing naman sa ref yung prutas, kaya ito kumuha na nga rin ako at medyo malamig na rin naman. Pero ilalagay ko pa rin sa ref para nga mas malamig. At after nga, sabi ko sa daddy, ilubos-lubusin niya na nga yung pagtulong sa akin at siya na nga rin ang maghiwa nitong lulutuin kong ulam namin para sa hapunan. Repolyo na nga lang yung laman ng ref namin dahil hindi pa ako nakakapamalengke, kaya naman igigisa ko na nga lang to. Alam niyo naman na kada sahod nga lang ako ng daddy nakakapamalengke. Pag araw kasi ng sahuran niya, babudgetin nga muna namin yun para nga sa bayarin at yung matitira nga yun yung pagkakasyahin namin para sa pang-grocery at saka sa panggastos. At mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Naglagay na nga ako dyan ng mantika para makapagisa na nga rin ng sibuyas at bawang. Tapos sinunod ko na nga rin itong giniling. Nang magisa-gisa nga ng konti, naglagay na rin ako dyan ng pampalasa na asin, paminta, pati na nga rin magic sarap. At maya-maya nga lang din inilagay ko na nga itong pinahiwa ko sa daddy na repolyo.
Kain po tayo mga Mars at Parsi. Ngayong araw nga pala ay naglaba naman ako ng mga damit namin dahil medyo marami na nga rin. Bale, eto na nga lahat ng nalabhan ko. Halos patapos na nga rin ako at yung bedsheet na nga lang yung nakasalang nito sa washing. Ang aga ko kasi gumising para nga matapos din ako ng mas maaga. Kaya naman itong hapon nga na nagvo-voice over ako ay naantok na nga rin ako. At habang may nakasalang nga ako dun sa washing, eh hindi tayo hihinto sa pagkilos dito sa bahay dahil magliligpit naman ako dito sa may sala. Isa nga to sa advantage pag meron kang automatic na washing machine dahil habang nakasala nga yung washing mo eh pwede ka pa rin maglinis. At take note, hindi ka pa nga rin mapapagod kasi pagsalang mo maya-maya lang din ikukunin mo na nga kagad at ready to sampay na. Naku po, kailan ko pa nga nilabhan yung carpet at hindi ko pa nga rin na ibabalik dito. Kaya naman bago ko nga ibalik ay magwawalis nga muna ako dito tapos magmamap. Medyo nagmamadali na nga rin ako dahil alam nyo naman hapon na nga ako nag-e-edit at ng mga oras na yan ay hindi pa naman ako nakakapag-edit at saka voice over. Tapos mag-grocery at saka mamamalengke pa ako. Naku po, sobrang dami ko nga gawain ngayong araw. So pagkatapos ko nga pala magwalis, eh, sinunod ko namang magmap dito sa may ilalim ng upuan para maalis na nga rin yung mga alikabok. Sana nga sa susunod na mini vlog ko ay naka-vacuum na nga ako. Charis. Manifesting ngayong taon na magkaroon ako ng vacuum. So pagkatapos nga matuyo ng sahig, nilagay ko na nga rin dito yung carpet. Ang laki na nga rin pala nitong carpet ko dahil size two hundred by one forty na nga rin ito. At sa mga nagtatanong nga ng link, ilalagay ko na lang sa may comment section. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!